At ayun nga, good morning. Ngayon ay 5:56 ng umaga. Wala pang sikat ng araw. Ayan. I-check ko yung aking solar kung umabot ng umaga dahil kinabit ko sa kanya yung ref. Titignan natin kung hindi siya nalobat. Nag-start siya sa 13.6. Tingnan natin yung battery. Ayan. Ito nga pala. Ayan o, wala pa siyang receive. Wala pa oh. Sabihin hindi pa napalo yung solar niya. Tingnan natin yung battery. Ayun oh, 13.1 oh. Grabe, kinaya niya yung magdamag. Sabihin na paandar niya yung ref magdamag. Yan oh, inverter. Ito yung wire. Yan. Ito yung wire ng ref. At ayan, nagana siya. Wow, ayos. Magaling. Ang galing. Pwede na. Satisfied na ako. Happy na.